Kinagigiliwan, katakam-takam. Yan na lamang ang dahilan kung bakit naging patok ang junk foods sa mga school canteen. Ngunit, batay sa kautusan na inilabas ng DepEd, pinagbawal na ang pagbebenta ng mga produktong ito. Ngayon, alamin natin kung paano nakaapekto ang polisiyang ito sa mga canteen vendors. Kasama namin ngayon si
Clarissa Joy T. Manla po.
isang school vendor ng aming paaralan. Para po sa inyo, paano nakaapekto ang polisiyang ito na bawal magtinda ng junk food sa ating paaralan?
Ah, as a vendor, hindi naman sa amin nakaka-affect ang pagbebenta ng junk foods kasi ang mga bata, kapag gutom yan, kung anong ihahain nyo, kung anong pagpipilian na nandito sa school, bibili at bibili pa rin naman sila. Kaya kahit walang junk foods, okay lang naman. As long as may isa-serve kaming mga pagkain.
Maraming salamat po. At yan lamang po, Noven Ray Evangelista, nagbabalita.